Ikakasal ka na, paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo ay daling nagbago?
Araw ko ngayon, kaya naman lulubusin ko ngayon ang aking maghapon.
Nakikita
Nakikita nyo, andito ako sa Ocean Park dahil dito ako magse-celebrate ng aking forty-seventh birthday. Dahil nga nataon ng August twenty-five ay Friday, kaya naman nung Monday ay ako ay nagpaalam sa aking amo na kung pwede ay ako'y mag-off ng Friday dahil ito ay aking birthday.
day,
At sabi ko pa ay ito ay papalitan ko na lang ng isang Sunday ko para kapalit ng aking Friday.
day,
At dahil nga birthday ko, hindi nag-atubili ang aking lola na ako ay payagan. Kaya naman eto, lulubusin ko ang aking buong maghapon dito sa Ocean Park. Eto, pumasok na nga kami sa unang gate ng Ocean Park. Diyos ko, sa, sa unahan pa lang napakaganda na. Tuwan-tuwa na ako nung makapasok na ako dyan sa mismong harapan ng Ocean Park. Para akong bata na ngayon lang nakarating ng Ocean Park. Sobrang saya. At i-enjoyin ko ang aking maghapon dito sa Ocean Park kahit na sobrang init, grabe. Hindi ko na iniisip yung init basta papasok ako dito sa Ocean Park. Sobrang nakaka-amaze ang Ocean Park dito sa Hong Kong, tama? Kasi makikita nyo pa lang dito sa unahan, sobrang napakaganda talaga. Baka nga pala magtanong kayo dito kung magkano ang ticket. Siyempre, dahil birthday natin, tayo ay free na papasok dito sa Ocean Park. Ganon dito sa Hong Kong. Kapag ikaw ay birthday, ipakita mo lang yung I D. Pwedeng pwede kang pumasok dito sa Hong Kong. Pero kung may kasama ka, yung kasama mo ay magbabayad ng ticket. Kung bibilhin mo nga pala yung ticket dito sa Ocean Park ay halagang three hundred eighty-eight. O diba ang saya-saya, nakapasok tayo ng free dito sa Ocean Park. Maalala ko, nag, ang una ko nga palang punta dito sa Ocean Park ay noong two thousand sixteen pa, sobrang tagal na. At first time kong ito, da-, nung birthday ko na magpunta ng Ocean Park. Kasi nung mga nakararaang birthday ko, hindi ko siya ipinupunta ng Ocean Park. Kasi kung ikaw ay wala din kasama at magsosolo kang pupunta sa Ocean Park, hindi ka magsasaya. At yan nga, pumila na kami dito sa tikitan. Pero ang sabi nung counter, ayun daw may birthday ay kailangan munang mag-online. Mag-online booking daw muna yung may birthday. Ayan, kaya naman nagpunta na tayo sa board at mag-scan daw muna. At pipill upan lang yung mga dapat fill upan dito. Madali lang namang mag-fill up. Pag nakapag-scan kayo at lalabas na yung mga dapat pipill upan, ang ilalagay nyo lang is email nyo at number nyo. Ganun lang kadali. And then after na mag-process siya ay diretso na tayo ulit sa isang counter at ipinakita namin naka, naka-online booking na ako. At yan, okay na ang lahat. May, may ticket na ako. Pwede na ako makapasok sa mismo doong Ocean Park. At ipapakita ko lang ang aking I D at ito ang ticket ko doon sa guard. At ito yung aking magiging pass dito sa guard. At ayan, nakapasok na ako. Welcome to Ocean Park!
Ikakasal ka na. Paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo ay daling nagbago?
D J K.
Bakit ba nawalay ka sa aking mundo? Akala niya ako pala naghintay pa rin sa'yo. Wala akong magagawa kung yun ang kagustuhan mo. May mahal ka na palang iba, pangako mo ay naglaho. Ikakasal ka na, iiwan na akong nag-iisa. Dati ang pag-ibig mo ay akin lamang. Ikakasal ka na, paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo ay daling nagbago?
After ng mahaba naming paglalakad, eto narating na namin ang cable car at nakapila na kami para kami naman ang sasakay dito sa cable car. Kung maitanong nyo, napakalawak at napakalaki ng Ocean Park.
Car.
Doon sa entrance sa pinasukan namin, hindi pa doon ang pinaka-Ocean Park. Tatawid pa tayo ng isa pang malaking bundok para lang makarating doon sa mismong ocean. Doon sa mismong ocean, sa entrance, ang nandun lang ay mga aquarium at kung mga kung ano-ano pa.
Park.
Pero yung pinaka mas masaya na nakaka-excite ay nandun sa kabilang bundok kasi nandun lahat ng mga rides. At ito, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ng Hong Kong. Dito pagsakay namin sa cable car, ipapakita ko sa inyo kung gaano at nakaka-amaze ang Hong Kong. Ito nga palang cable car na ito ay masasakyan mo na free kasi pagpasok mo dito sa Ocean Park, lahat ay free. At yan, malapit na tayo sumakay. Isa na lang ang sasakay at tayo na ang susunod na sasakay. At yan, parating na yung ating sasakyan. Kaya tara na guys, samahan nyo akong mag-enjoy at pagtingin-tingin ng mga view dito sa Hong Kong. Nakakatakot din sumakay dito sa cable car kasi bundok nga yung pupuntahan natin, pataas, patarik, kaya naman pagtitingin ka sa baba ay talaga namang sobrang nakakatakot. Nakakalula, makikita mo yung buong karagatan, buong kagandahan at mga view na kalalaki ng mga building dito sa At eto na, tara na, atin ang lakbayin itong Ocean Park.
Hong
Ikakasal ka na, paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo ay daling nagbago?
D J K.
Bakit ba nawalay ka sa aking mundo? Akala'y nagtampo ka lang, naghintay pa rin sa'yo. Wala akong magagawa kung yun ang kagustuhan mo. May mahal ka na palang iba, pangako mo ay naglaho. Ikakasal ka na, iiwan na akong mag-iisa. Dati ang pag-ibig mo ay akin lamang. Ikakasal ka na, paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo ay daling nagbago?
Nabusog ko ba ang inyong mga mata sa ganda ng view dito sa Ocean Park? After fifteen minutes na pagbiyahe natin dito sa cable car, eto makakarating na rin tayo dito sa kabilang bundok kung saan nandito ang lahat-lahat na makikita mo. Dalawa lang pala kami nakasakay dyan sa cable car na yan kasi kung wala kang kasama, di solo flight ka lang sa cable car. At sa wakas, eto, pababa na rin kami ng cable car at maglalakad na kami papunta doon sa aming pupunta. Kasi medyo malayo-layo din ang aming lalakbayin sa paglalakad papunta doon sa mga rides sa Dolphin Show.
Ikakasal ka na, paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo ay daling nagbago?
D J K.
Bakit ba nawalay ka sa aking mundo? Akala na ako pala naghintay pa rin sa'yo. Wala akong magagawa kung yun ang kagustuhan mo. May mahal ka na palang iba, pangako mo ay naglaho. Ikakasal ka na, iiwan na akong mag-iisa. Dati ang pag-ibig mo ay akin lamang. Ikakasal ka na, paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo ay daling nagbago? Ikakasal ka na, paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo ay daling nagbago?
At yan, after ko nga magpahinga ay kami ay papasok na dito sa Dolphin Show kasi malapit lang yung aming pinagpahingahan dito sa Dolphin Show. Kaya naman kami ay papasok dito at dito muna kami magpapahinga ng mahaba habang katiktikan ng araw. At kaya naman naisipan namin dito muna kami magstay, magpapalamig hanggang iintayin namin na lumamig ang araw para naman maganda ang aming paglilibot dito sa Ocean Park.
Araw.
Bakit ba nawalay ka sa aking mundo? Akala na ako pala naghintay pa rin sa'yo. Wala akong magagawa kung yun ang kagustuhan mo. May mahal ka na palang iba, pangako mo ay naglaho. Ikakasal ka na, iiwan na akong mag-iisa. Dati ang pag-ibig mo ay akin lamang. Ikakasal ka na, paano na ang puso kong ito? Bakit ang damdamin mo ay daling nagbago?
At yan, nandito na rin kami sa loob ng Dolphin. Kaya naman, pero sa ngayon wala pang nagsushow kasi may oras ang pagsushow nila. Pero dito muna kami magpapalamig hanggang lumamig ang araw para naman mas maganda ang aming paglalakad sa, dito sa Ocean Park. Kaya guys, maraming salamat sa inyong pagsama sa ating video ngayon. And thank you so much and see you on my next vlog.